Kahapon guys, na-share ko kung ano yung mga ginagawa ko dito sa farm. At kahapon nagbabad ako ng dahon ng saging. At ngayon, after magdamag ng pagbababad, ngayon magtatanim po tayo ng kabuting saging. Bale, kumuha lang ako ng tuyong dahon ng saging. Tinadtad ko at kumuha ko ng banana trunks. Yung banana trunks guys, yung kunin nyo ay yung napagbungaan na para hindi sayang. At hinati ko lang sa gitna. Binabad ko ng hapon yung dahon ng saging at magdamag, ibabad, walong oras. After eight hours, pwede nang magtanim. Tinanggal ko lang yung dahon ng saging at patuyuin ng hanggang fifteen minutes. Location po kung saan tayo magtatanim ay sa ilalim ng puno ng mangga para hindi direktang nasisikatan ng araw. At gumawa lang ako ng bahay ng saging, A-shape, one hundred centimeters by one hundred twenty centimeters yung haba. Ito yung binhi ng kabuting saging na ginagawa ko, kabuting saging F one o Bulba Planting Spawn F one. Magsimula ako magbenta ng binhi sa end of October twenty twenty-four at maging tuloy-tuloy na yon. Pinaprocess ko kasi muna yung B I R ko para makapag-post ako sa Shopee. Para kung meron mag-order, mas madali lang magbenta. Soon guys, malapit na. Bale, three kilos yung binhi ng kabuting saging at naglagay lang ako ng konting darak at brown sugar. Bago magtanim, i-cultivate muna yung lupa at tubigan at naglagay a-, lang ako ng apog para hindi maanay. Kung walang apog, pwede yung asin. Sa unang layer, naglagay lang ako ng binhi sa lupa. Tansyahin guys yung paglalagay gilid to gilid or side to side ng banana trunks. Pagkatapos maglagay sa lupa, ilapag ang mga banana trunks. Ganyan po yung paglalagay ko. Parang alternate siya. Second layer, ilagay yung dahon ng saging sa taas ng banana trunks. At maglagay o magbudbud ng binhi sa side to side ng dahon ng saging. Side to side yung paglalagay kasi doon tutubo yung kabuting saging. Third layer, maglatag ulit ng banana trunks at ilagay ang dahon ng saging. Pag last layer na sa dahon ng saging, magbudbud ng binhi sa lahat ng sa dahon. Ito yung ginawa natin, naglagay muna tayo ng binhi ng kabuting saging sa lupa. Tapos maglagay ng banana trunks. Tapos maglagay ng dahon ng saging, binhi ulit, banana trunks, da-, dahon ng saging, tapos binhi ulit. Ganyan lang guys. Bali, dalawa po yung gagawin ko. Diyan, tapos diyan. So, bali dalawa. Tapos, tinakpan ko ng plastic. Silyado po para hindi makapasok po ang hangin sa loob. Pwede nyo po gamitin yung plastic ng feeds, abono, o mga makakapal na plastic. At naglagay lang ulit ako ng sako para po mas uminit sa loob. Tapos na tayong magtanim guys, di ba napakadali lang? Pero meron pa tayong pag-uusapan kung paano mag-air exchange sa ikatlong araw at ikapitong araw hanggang tumubo ang ating tinanim. That's for today's video. Follow or subscribe para updated ka sa ginagawa ko dito sa farm namin. Salamat! Pa-share din na din po pala.